Hello. <clears throat> Hello, hello. Good afternoon, everyone. This is your friend, Pearl of the Orient Mutya TV. Ayan, no, mapagpalang hapon po sa lahat-lahat, guys, no? Nandito tayo, nag-upload po tayo ng video ngayon. At tayo po ay magpapakita ngayon, guys, ng mga gamit natin, no, na ating ihahandog mula dito sa altar ni Pearl of the Orient. So sa lahat nating mga kaibigan na bago pa lamang po na nakapagsubaybay sa atin, please subscribe, guys, and click the notification bell, no? Okay? <clears throat> Kung nais nyo pong laging masundan si Pearl of the Orient. Okay, sa lahat din na magnanais ng aking mga kagamitan mula dito sa altar ni Pearl of the Orient, guys. Pag-screenshot po yung contact number natin. Ayan. Okay, 09977994244. Okay. So, that's my number, guys. So, nais nyo po ng mga gamitang matitindi, okay, sa larangan ng protection. At maging nagbibigay po ito ng swerte sa buhay natin po, no? Sa bawat araw nating mga ginagawa. Ayan. So, naghahandog po si Pearl of the Orient sa inyo, guys, ng mga gamit, no? Okay, sa araw po ng Huwebes, araw po ng Huwebes ngayon, no? Dated po ngayon ng November 28. Okay? Okay, tanghali po tayo ngayon, guys, at mag-upload po tayo ng video, no? Okay, na atin pong ipapakita sa inyo. Okay, sa magnanais lamang po ng gamit ni Pearl of the Orient po, guys. Okay? Ayan. <clears throat> So, without further ado, guys. So, meron tayong set dito ngayon ng mga gamit, ng mga mutya, no? Ni Pearl of the Orient. Okay, tawag lang po kayo, guys, no? Sakaling inyo pong nagustuhan or napupusuan ng mga kagamitang ito. Okay, ito, guys, for only 2,000 pesos na inyong ililimusan dito, no? Sa gamit natin ito. Okay, isang mata, isang bibig yan. Okay, pampaswerteng gamit po ito, kwintas po ito, no? Napakaganda. Okay, sulit na pagkakasa ni Pearl of the Orient. Mayroon po tayong pampaswerteng pangamay o tinatawag nating tagupaypay. Ayan din ay may ngipin ng kidlat. May mutya tayo ng tubig at saka itong mutya ng hangin. Okay, so yan po, guys, ay atin pong palilimusan sa inyo. Okay, ito po yung unang set natin. Okay, sa halaga po ito ng 2,000 lang. Okay, kayang-kaya yan. At magkaroon kayo ng gamit mula dito kay Pearl of the Orient, guys. Okay, so ayan. Ito naman sa pangalawa, tingnan nyo, guys, matindi. Okay, ito yung ating kasang monkey eye nating tres pico. May liklay dyan. Yan. Oh, nakakwintas po yan. Yan. Mayroon tayo dito, guys, dila ng kidlat.
Yan. Mayroon po tayong kabibing kristal. Isasali ko dito guys yung ating pangil ng tawag nito, gorilla at saka trabungko ng gubat natin. Ayan, oh. Yan po. Sa halaga po ito guys ng 3,000. Sa magnanais lang ng gamit ni Pearl of the Orient. Okay? For as low na makakaya nyo yan, guys, no? Yan po ipamamahagi natin sa inyo. Yung monkey eye natin. Yan. Okay? Yung ating tres pico, kasadong kasado sa depensa. Okay? Nandyan na rin yung select line natin po. For only 3K yan guys. So, ibabahagi ko yan. Okay? At dito din, ganun din guys, no? Ito sa pangatlo nating set. Ito ang rosary natin. Yan, may sinukuan, may mutya ng bigas, alupihan. Ito ang dignum ng ugat ng niyog, ang cross niya. Mayroon din tayong bahagi ng leklay. Ayan, yung kumikinang na bato. <clears throat> At ito ang Sagrado Corazon. Nandito rin ang ipo-ipo. Nandito rin ang ating mutya ng baging. So, ito ay bibigay natin ng 3,000. No, guys, kasadong yan para sa magnanais. Okay? Yan po. So, tawag lang kayo sa aking number guys, no? Sa 09977994244. At kayo din dito, 3,000 ito, 2,000 ito. May kidlat ka na mga kaibigan, mayroon ka pang hangin tubig. Tagupaypay, isang mata, isang bibig. Okay po, mga kapatid, kaibigan. No? Ayan, ating pamamahagi yan para sa inyo, no, sa araw na ito. So, abang kayo sa live streaming natin mamayang gabi. Okay, so paunahan lang ito guys, ano, in-upload ko ito baka sakaling yung mga kaibigan natin, no, na mga silent viewers or no, sa ibang bansa, eh baka nagnanais po sila, no? So ngayon i-ano natin, isi-set po natin 'yan. Okay? So thank you so much guys sa inyong pagsusubaybay. Ito po yung upload videos natin sa araw na ito, araw po ng Huwebes, November 28, 2024. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Kaya tawag na po kayo. Okay, hanggang dito lang guys. See you on live streaming natin mamayang gabi, 8 or 8:30 ng gabi. Kita-kits po tayo doon guys, ha. Makakita tayo ng mga matitindi pa at matitikas na mga gamit ni Pearl of the Orient. See you guys tonight. Bye-bye for now. God bless everyone. Have a nice day, everyone.